Kung ano man ang problema nila sa kanila na yun, pakialam mo yung buhay mo, huwag yung buhay ng ibang tao. <laughs> Para may gustong manakit ha. Yan, si shoutout sa Ma'am Reza Jane Del Monte. Naku, friends pa naman kami. Ay, ngayon hindi na. Unfriend na lang kasi hindi tayo pwede ganun. Di ba? Ma'am, pasensya na. Kasi nagtaka lang ako, bakit parang gigil na gigil po kayo? Wala naman akong pinakialam ang buhay eh. Wala naman akong pakialam sa inyo eh. Wala naman akong tinubang binabanggit na pangalan. Ang ginagawa ko lang is nagbibigay ng idea, tips. Hindi, wala pa akong pakialam sa buhay ng ibang tao. Ang pakialam ko lang is tumulong lang. Yun lang po. Gumawa lang ako ng content. Ngayon, kung hindi nyo po nagustuhan yung content ko, ayan, follow nyo rin po ako. <laughs> Ganun lang kasimple yun eh. Advice lang po, bibig. Pakinggan nyo lang kung nagustuhan nyo, di salamat. Kung hindi, edi wag. Ganun lang kasimple, advice lang po yan. For example kayo, nasa twenty-five thousand nine hundred kayong followers ko dito. O, kahit yung nine hundred, wag na kayo maniwala. Ayan, follow nyo na ako kasi ayaw nyo yung ganitong content. Ayaw nyo yung magbibigay ako ng advice. Ayaw nyo na ano, mga content creator na, na binibigyan namin awareness yung mga O F W na baka mamaya magkakaproblema. Ah, baka ayaw nyo yung mga content na nagbibigay ng mga tip o mga benepisyo, ito dapat yung gawin. Baka ayaw nyo ng ganito. One day, I hope madam, na hindi po kayo nangangailangan ng tulong. Okay? Kasi pwedeng sabihin, ibabalik sa'yo yan, huwag nyo, anong pakialam mo sa buhay namin, parang ganon. So, ganon din siguro si Arnel Ignacio kasi nagla-live siya eh. Okay? Kahit sabi, pwede ba sabihin ni Sir Arnel na, ay, hindi na ako magla-live? Eh, mga O F W, alam naman nila, nagpidos na nila yan. Pwede ba gawin ni Sir Arnel yon? Hindi, may pakialam pa rin siya kahit nandito na po tayo sa abroad. Nagbibigay. Bakit yung teacher, di ba? Ulit-ulit nagbibigay ng, oh, wag niyong gawin to, wag niyong gawin to. Kasi minsan tayo nakakalimot. Lalo na pag nagmahal, umibig na. Di ba? Yan po yung point ko. Kasi ang tinutukoy ni Madam, yung itik-itik na sinasabi ko. Sabi ko nga doon sa content, panoorin nyo kasi, pakinggan nyo yung buong video. Huwag nyo lang pakinggan na itik kung against ako sa itik. Yung konsepto ng isang video, madam, kung matalino po kayo, yung konsepto, ano bang yung, yung narrative ko doon, ano bang gusto kong iparating? Pakinggan nyo yung kabuuan ng video, huwag agad magre-react. One minute pa lang react agad. Ano problema ba ng... Yung mga basher dyan, pakinggan nyo yung buong video. Ano ba yung, yung whole concept ng video na yon? Okay, yun po yung ibig sabihin. Simple lang, sisimplihan natin. Gusto ko lang makatulong sa mga kapwa O F W. Katulad nito, sinundan nitong video na ito. Seven years hindi pa nakauwi. Hindi siya pinayagan ng amo niya makauwi. So, wala siyang idea. Sinong lalapitan niya? Si, di ba? Nagbigay ako ng advice. Pwedeng, ay, oo nga, no, pwede pala, no.
Imagine nyo, through video makakatulong, tapos ikaw, wag kong pakialaman yung buhay ng ibang tao. Hindi man ang buhay ang pinakialaman, hindi po buhay. Wala po tayong dapat pakialaman yung buhay. Yung mga content creator, mga vlogger, hindi po pinakakialaman yung buhay. Kung meron man, eh, wala na akong pakialam sa kanila. Personal na po yun. Nasa akin, general po, general. Ibig sabihin ng general, panlahatan. Hindi po nakatukoy po to sa isang tao. Okay, ulitin ko, makinig kayo o hindi, wala akong pakialam sa inyo. Kung may nagustuhan kayo, hindi, wala rin akong pakialam sa inyo. Buhay niyo na, di ba? Yun ang lagi mo sinasabi. Shoutout sa Ma'am Reza Jane Del Monte. Okay, so thank you sa pag-comment. Sana tayo po bilang isang babae, dapat gumawa rin kayo ng content. Magbigay din po kayo ng magandang halimbawa, advice. Kasi tandaan mo, para may, araw-araw may dumarating ng mga bagong O F W, may aalis, may parating na bago. Kaya yung ginagawa ko para sa mga bago na wala pang kaalam-alam, kahit sabihin mo nagpidos yan. Kaya doon pa lang, i-ano na natin, i-avoid na natin sila sa mga ganitong kalokohan. Lalo na yung mga matatagal, kung sino. Kung sino pa yung matagal, sila pa yung gumawa ng kalokohan. Akala mo alam nila yung batas. Bandang huli sila din pala iiyak ng iiyak. Kaya doon sa mga baguhan, huwag niyo tularan. Pag alam niyo mali, huwag niyo gawin yan. Sa kanila yun eh. Buhay nila yun eh. Diba? So yun lang. Marami nagko-comment kasi ng ganito. Uh, hindi ko lang ma-screenshot. Actual kasi ito eh. So hindi ko kasi nilalampas yung mga ganitong comment para transparent tayo. Yung good and bad, ko-content ko. Para, para sa lahat, para sa atin. Hindi po tayo perfecto. Kunwari, content lang po ito. Hindi naman ako binabayaran ng TikTok eh. Gusto ko lang gawin. Parang ganun. Masaya lang ako. Nakakapagbigay ng idea. Actually, ang dami nagko-comment dito sa aking uh, TikTok. Ayan oh. Ang dami nagko-comment. Hindi, hindi ko nagagawa isa-isa. Unti-unti. Kasi may trabaho din po ako. Kumukuha lang ako ng oras. Imbis na papahinga ako, ako'y matutulog kasi puyat. Ginawa ko lang to ng content para lang ma- ma- makatulong dun sa iba. Again, hindi po lahat ang nagugustuhan nila yung content ko. May iba dyan nagustuhan, yung iba hindi. Di salamat pa rin. Okay? Kung hindi nila gustuhan, di unfollow nyo. Ganun lang kasimple po yun. Pag ayaw nyo isang tao, di stop nyo. <laughs> Diba? So, yun lang. Share this video. God bless and bye-bye.